Siya guys, nagkamang.
So ayan. Kasi nakakatakot. Ayan mga ka-hiking, magandang magandang araw naman sa inyong lahat. At nandito naman tayo, no, kung saan puntahan natin yung building na inaabandon, no, na matagal na inaabandon doon sa Bangbang, no, location sa Bangbang. So ayan mga ka-hiking, is puntahan natin kung gaano ba kahabog, kasi ako po ay matatakutin sa mga mataas na mga building. So kaya po ay susubukan natin, no, kung hikayatin natin na subukan upang makita natin kung ano pa totoo po ba na kung habog sana mataas, no? Ayan, no. So nandito tayo sa poblasyon, silent viewers natin at saka sa ating mga supporter. Shout out natin si Mr. Lee RTV, no, na nangunguna sa ating premiere, no, at always siya nangunguna sa ating premiere, si Mr. Lee RTV, Kapi Subshay, no. So ayan po ang ating mga supporter, mga viewers at iba pa. At actually magpasalamat din ako sa ating mga silent viewers at mga mag-share sa ating video. Ayan, maraming maraming salamat. So kaya is excited po ang ating puntahan ngayon. Ano pa ang hinintay natin? Tayo na! Diyan po kami po moagi kasi po di po kami makapunta sa ano, no, sa Pikas na barrio. Kinanglan po na moagi kami dito. So ayan. So ayan, mukatkat na dito, no. So diyan mukatkat, ayan ito. So mukatkat mi diri. Aray. Ay. Muagin ho papuntang palabas. So ayan. Iambak na si Miss Kukak. Okay, paghinay Miss Kukak. So actually dito tayo hindi talaga lalim, no? Kung mo adto ka dito, mo agi ka digaan.
On is naabot na gid mi diri sa San Miguel. Of course, so sa San Miguel tar mga spot. So diri ang agianan di ay so far. So moadto ta dito sa abandoned house. So ayan po yung abandoned house. So hindi pa nakikiyas. Hiking is nandito naman tayo sa San Miguel ngayon. So far is naabot yun nato, no. So grabe na tong tuyok-tuyok. So diri ang agianan mismo, no, nga padung ta dito sa San Miguel spot, no, nga gitawag na tong abandoned house. So we are tayo na ay sa iko. So diri, no, so mao ni ang tawag nila pangisdaan diri, pero moadto ta dito sa tumoy kay manha ta sa balay nga katong spot. So adtuon to, challenging ni, no, mga ka-hiking. So actually ato sa tan-awon ang mga kalugaran diri. So mao ni ang ilahang mangroves. So ayan. So mangroves na siya. Ayan mga mangroves. No, at the end. So mangrove na siya, guys. So ayan mga hiking is nandito na tayo mismo sa kung saan yung lugar natin. So dyan po tayo pupunta at mag-challenge tayo dyan kung kaya ko ba na mag-kat-kat. No? So ayan. So panoodin natin isa-isa. So ayan, dito na tayo. So magkat-kat tayo dyan. Ayan, mga ka-hiking is excited talaga ang ating trails ngayon kasi naabot na tayo, no, kung saan dito na tayo sa San Miguel, no? Dito ay location nila dito sa San Miguel. So doon po ay si-select na po doon, pero dito po ang ating spot, no, kung saan tayo mag-challenge at pumunta sa ibabaw mismo sa bahay na ito. Okay, ano pang hinahintay natin? Tala, challenge, challenge. Ayos, so ayan, ang first natin gagawin is puntahan natin dito. So ito po yung mismo yung bahay na sinasabi ko, no? Mag-challenge tayo kasi natatakot po ako pumunta sa ibabaw. So excited po ito, no? So ayan. So talaga, so kami, so ito po yung bahay. Ayan. So first is dito talaga tayo yung cellphone ko eh, mismo ganito talaga. Nakatatakot talaga dito. So ito po yung first gate o gate nila patungong babaw. Kung papunta ka sa ibabaw, ito po yung gate. <laughs> So ayan, no? So ito po yung mismong daanan nila. Halika, sundan mo. So ito po yung, hala, may tao dyan. Tao po. So ayan, no? Hello! Hello, hello! So ito. So ayan, paparating na. So dito po yung second floor mismo, kung saan po yung kwarto. So ito po yung room nila. So ipakita mo yung room. So ayan.
So ayan po yung room mismo. Halika. So dito, dyan ka. So ayan, ito po yung room mismo, no? Kung saan to ay matagal na talaga, no? So ayan po. O, tignan mo. Basahin mo, big dick. <laughs> So, only, only. So ayan po, marami pong mga handwriting or vandalism dito. So ayan, pupunta na tayo sa mismong ibabaw. So ayan, tala na. Exciting ka na ba?
Hindi ako excited.
Hello! Hello, hello, hello. So ayan, nakakatakot sa ibabaw. Tignan mo, sa ubos. Uy, magbo ko sila. Ayaw, man, gara mo sila kay dali. Excited na talaga, dito na talaga mismo, no? Kung saan papunta tayo ng rooftop. <laughs> Ay! Ayan, ito na po yung rooftop. Ulit, ikaw ang kamang ta. Kamang kamang. Patungong rooftop.
Okay, nagkamang siya guys, nagkamang.
So ayan. Kasi nakakatakot talaga dito sa rooftop. Ay!
<laughs>
Ay! So ayan, nandito na tayo sa rooftop. So ayan guys, nandito na tayo sa rooftop ngayon. So nakakatakot talaga dito, no? So ayan, tingnan natin yung buong ano. So videohin na lang yung buong. So ngayon, nandito na tayo sa San Miguel. So ayan guys. Ah! Nauyog. So yun na namin sa rooftop, no? So ayan po, no? So isog po yung mga hiking natin ngayon. <laughs> Grabe jud, no? Grabe jud ka kuan diri ka sana. Kataas ug kahabog. So diha po ang ilang spot. Diha po ang gianan parang didto. So karon diha ang Sisilex. So makita nimo ang Sisilex diha. Kana.
Nay, mga bata oh.
So diha po na po yung mga kuan diha. Mga mangroves kay kuan man gud na sa isda. So kani po yung spot jud talaga nato, no. So nakapunta na gyud ta diri sa babaw mismo sa rooftop. So wala pong ano dito, wala pong tawag nito harang, no. Tignan mo. Yung ipakita mo yung agianan.
Balik ko diha ka.
Tignan mo yung agianan.
Taon to diri ang iana no.
Diba? So balik ko diha ka. So tawag to diri ang agianan, no. So ana. So ayan, tignan natin yung expression nako. So ito po yung ipakita. So ito ay Ginoo ko. So mo ni ang agianan guys. So kana mo ni ang agianan. So mo ana gyud ko diri, Ginoo ko guys. Tignan mo guys. Ay mga kuan na. So ayan mo, ilo Ginoo ko. Tignan mo 'yon guys, no. Tignan mo yung agianan nila, wala talaga yung ano, walang harang. So ayan.
Diyos ko, day makita ko day. Hadlok ba ani oy? Tumaon ni no, nangurog. So ayan. Sali na. So ginahinay diha. So ayan. Actually, so
Ramdaman mo.
So actually, this is my first time, no? So na pumunta kami sa rooftop na wala pong harang, no? So makikita naman ninyo naman, no, walang harang po yung bahay nito. So actually, naantig po ako kaya po dito po kami nag-vlog ngayon. Kasi this is my first time in my history na nakapunta sa ibabaw mismo sa rooftop na ito, yung bahay, yung pader na ito, no? So kaya po ay nandito po siya, siya lang po nag-iisa dito sa lugar na ito. Wala pong ibang bahay, kundi ito lang po, no? So kaya po ay gusto ko po maranasan yung third floor talaga, yung pinaka-excited. Actually, high na po. So matatakutin talaga ako sa mga mahay na lugar or mahabog or yung mataas na lugar. So yan po yung first na ano ako, no, na parang nanginginig po ako. So kaya po nandito po tayo sa third floor. So ayan, so puntahan natin yung ano, baba naman. So ayan, dito po yung ano, actually guys, first time ko po talaga na makaano dito. So ayan po, wala pong ano, tignan mo. So biyak-biyak na po talaga. So ipakita mo. So ayan po, biyak-biyak na talaga po yung ano nila. Ano, yan. So ayan po, you know, biyak-biyak talaga yung mga ano nila to, harang, yung ano mismo, yung pader, no? Ito po yung pader mismo. Actually parang matagal na po ito. So ayan, no, matagal-tagal na po dito. Taligsik lang obi. Di pa pansinin lang sa tabi ng magulang. Oh, so ayan po, no.
Ba?
So ayan po yung mga vandalism, maraming mga vandalism. So ito po yun guys. So kaya po kinikip natin <clears throat> yung ano, yung ano natin, ito po, oh, nag-crack na po mismo. So actually marami na pong history dito yung ano dito, no. So may gate pala talaga dito sa third floor. So actually, yung first floor talaga may gate po din, pero ngayon dito may gate din. So hindi ko po alam kung ano pong intention sa may residency dito or yung mga barangay nila, ano po ba ang, I don't know kung ano po ito parang parola po, no? Parang hindi naman natin matawag na parola kasi malayo po sa ano, dagat na po ito, pero medyo malayo po sa mismong dagat. So ayan po yung second gate nila, no, sa taas.
Hindi mong duha ang kuha.
So ha? So ayan, ito po yung ano, yung pang first floor, no? Papunta na tayo sa first floor. So ayan.
So ayan. So pwede tayo dito kung marami, kung ano mag fire warning, like for example kung may mga fire drill or ano pong mga kaganapan, kung ito ay madalian, ito po ay pwede po kayong sumuong dito. <laughs> So ayan. So mayroon silang tawag nito. Actually design lang po ito. Joke lang po yan ha. So ito po yung ipakita mo. Ito po yung mga bangag-bangag na sinasabi ko. So yung mga butas-butas, no, actually design lang po yan para may makita talaga. I don't know kung anong pong purpose nito, baka design lang po parang may makakita. <laughs> Kung may makakita pa pumunta dito sa ibabaw. So ayan po yung, ito po yung sinabi ko na first gate. Ito po yung may ano din, may gate. So dalawang gate po, no? Ito yung first gate nila kanina. So I don't know kung ano pong linagay dito kasi tignan mo, may ano pa dyan, may naghaharang pa dyan, dalawa. So ayan po yung may ano pa, may I don't know kung ano pong kabuuan ng bahay na ito kasi matagal-tagal na po. So ito na po yung first na ano, first floor na talaga. So ayan. Ito talaga yung first floor kung saan, sige i-post. Tay, picture. Picture ko diha. Ya kani tuslo ka ran picture kana ubos ha. Kana lang ubos ay napuwa. Sige, go.
Okay.
Iwan jud ko.
Maro siya gatumbahon dong. Hiwi man.
So actually ito, yan po yung design talaga. So ayan po yung design talaga sa bahay nila.
May dinadaanan pa dito oh.
So ito po yung likod nila. Ayan. So as you can see, yan po yung sa ilalim. Yan po yung nagsisilbing parang nagtukod, no, or nag guide sa taas at sa kababa. So ayan po. Doon po tayo sa babaw kanina, ibabaw. So ayan po yung ibabaw, rooftop yan. So ayan po. Nandyan po sa kilid yung hagdanan or ladder nila, no. So ayan po. Na walang kabitanan. So ayan. So actually dyan po yun. Ikaw pumunta ka sa babaw ka para makita na to. Kung ayan po yung babae, no, pumunta siya sa babaw. So ayan. Pamunta siya sa ibabaw. Ayan, tignan natin.
Ayan, mulibot siya diha. So ayan, pinapunta ko siya sa babaw. Kung anong reaksyon niya. So ayan po. Ayan. So kaway ka sa babaw ha kapag maabot na ka sa babaw. So ayan na siya Maricho. So dyan tayo pumunta kanina. Ayan. Kikipicturan. 1, 2, 3, go! So ayan po yung rooftop na sinasabi ko. Ayan. Ito pa talaga ang mga spot nila dito, no, sa yung tourist spot nila dito sa San Miguel. So ito yung bahay na dinadayo, no. Ayan po minsan. So para siyang parola. So natutuwa naman ako kasi po ay naka-excited at first time natin na pumunta sa babaw. Kasi matatakot tayo sa babaw. So ayan, so puntahan at mag-ano pat pa nila doon sa Pikas, no, sa Bangbang. So dito po is San Miguel, pero ano lang sila, no, parang kapitbahay lang sila sa Bangbang. So ayan, tara na, puntahan natin.